<laughs>
Yan! Siyempre, business-minded na ako eh. Walang ba ang mga losartan yan? Lack of supply, mataas ang demand. Kung sa atin, mga 16 pesos yata isa nito, bilang negosyante, kailangan affordable pa rin.
Ayan, yan.
Bebenta mo siya ngayon ng 2.5.
2.5?
May kilala akong pulis ah. Mali yung ano, overpricing niya.
Cheap. Oy, guys, guys.
Oh.
Makinig kayo sa akin.
Oh.
Ah.
Pagkakataon na natin to. Di ba sa Cebu, lechon yan. Kumakain sila ng lechon.
Oh, lechon. Ayan, ayan.
Kumakain sila ng lechon.
Siyempre.
Oh.
Siyempre, business-minded na ako eh.
Okay.
KaTagumpay eh. Nagdala talaga. Ito yung tamang pagkakataon para kumita tayo.
Paano?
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 Kumita tayo ng pera.
Pera?
Pera.
Kumain sila ng lechon, di ba?
Pagka-pera, mabilis tayo dyan.
Alam ko pineapple lang pag lechon eh, di ba?
May baon ako. Walang baon mga losartan yan.
Ah, wala.
Gogo!
Ay! Ibenta natin.
Kailangan ko yun, Jay.
Oh, katamo, kailangan mo agad. Kaya hindi ko sinasabi.
Di ba libre naman
Benta mo.
Kaya lang, siyempre, ano to eh, ang mangyayari sa atin ngayon,
akin? Libre lang sa akin.
Needs na to, needs.
lack of supply, mataas ang demand.
Oo.
So, kung sa atin, mga 16 pesos yata isa nito, siyempre, bilang negosyante, kailangan affordable pa rin.
Ayan, yan.
Bebenta mo siya ngayon ng 2.5.
2.5?
2.5.
Pwede na. Pwede na yun. Kasi wala silang kukunan dito eh.
O, anong gusto mo?
Oh.
2.5 lang o hospital bill?
Ang gano'n bili mo niyan?
16 pesos, isa.
2,516. 2,516. Dapat malinis 2,5 sa'yo.
6, 2.5, Oh.
Kayo, ang gusto mo, hospital ka?
Ay, hindi.
Oo.
Okay na ako dyan, 2,5.
Oh, bili ka.
Oh,
Jay! May kilala akong pulis ah.
Ha?
Mali yung ano, overpricing niya.
Hindi. O, ikaw, hospital ka.
Hindi. Nagbi-business ka lang, pwede naman tumanggi.
Business nga eh.
Pero baka discount naman sa akin.
Discount lang, discount.
Discount.
Bigyan mo. Kaibigan yan eh.
O, ikaw, gusto mo, hospital. Maya-maya, matitiri ka na niyan. Masakit yung batok mo.
2,416.
Masakit batok mo.
Uy, huwag naman. Baka
Oh.
O, di magbayad ka na.
magkatotoo talaga.
Bigay ka. Abot ka.
2K na lang, 2K.
Magkano?
2K.
Di pa tayo lugi?
Hindi.
Pwede na.
16 lang puhunan natin, keep.
Sige. Di ka lugi oh.
Ano?
Baka mamaya lugi ka ah.
Oh, 2K.
1,000. Kaibigan naman kahit 50%.
2,000. Hindi. Ay, ayan ka na naman eh.
Anong gusto mo?
Nag-discount na nga eh.
Ma-hospital ka ngayon o ano? Natakot.
Dalawa, dalawa.
Oh, tanda mo, mas maraming mawawala sa'yo pag di ka bumili.
Natakot yan.
Matatakot yan.
Oh. Ikaw, Jero.
Salamat kayo, thank you.
Ito pa si Jero.
Oh.
Ikaw, Jero.
Hindi naman ako masyado kumain.
Ikaw din. Hindi mo masasabi yung buhay.
Oh, ikaw din.
Kasi pero kumain ka pa rin. Kumain ko pa rin. Ubus.
My God, ikaw, sinasabi ko sa'yo, mag-ano ka pa, mag-hosting ka.
Sa kanya na rin sa'yo na rin ang galing. Malayo ang hospital dito, tsaka yung Mercury.
Jay, tropa tayo, Jay.
Oh. Discountan mo,
2, na lang.
Jay,
O, 2K na lang din.
discountan mo. Discountan.
iniisip ko, mag-hosting yan. Eh, bigbila ka pang tumirik dun sa ano, habang nagagano ka.
Hmm. Ah, yun, yun.
Sigaw ka na sigaw, pumutok.
Oh, kailangan niya.
Oh.
Kailangan niya. Oh.
Eh, kalahat, konti lang daw, eh, kalahati nito siya nakakain.
Siya nga, siya lahat.
Oh.
Apakataas naman kasi ng losartan mo. Okay na ako dyan, 2.5.
Oh, bili ka. Boss George! Boss! Tama lang ba? Eh, may dala akong losartan. Nabibili ko lang to 16 pesos isa. Binebenta ko ngayon 2.5 kasi malayo yung Mercury. <laughs> Ano, boss? Tama lang ba, boss?
Tama lang.
Ay, buhay natin ang
Oh.
Oh.
Oo, oh.
Oh, ayun. Oh, oh, yan na, yan na.
Oh, yan, nasakit na.
Ayan na.
Boss, boss, nasakit na ba to kayo? Oh. Boss, eto, 2.5 lang. Eh, hospital bill, mas malaki.
Ah, mabigat yun.
Oh.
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 Oh, bili ka na, bili ka na.
Ano? 2K.
Binawasan na nga eh. May discount na.
1.5, 1.5, 1.5. Okay na ako dyan, 2.5.
Oh, bili ka. 2K!
Okay.
Pakataas naman yun.
2.5 na nga eh, 2K.
Wag mo muna ibigay yung pera muna.
Ay, wala na, nabuksan na natin.
Okay nga, yung pera muna.
Ano, buksan natin? Oh, nandito tayo sa quiz.
2K isang losartan.
Quiz. Ang dami pang ano eh, magbabayad din eh.
Anong gusto? Oh, wag na.
Hindi, ito na.
Hindi, hindi, hindi. Ano, kukunin ko nga lang. Kunin ko na yung pera para sigurado. Oh, yan oh. Oh, di ba?
Ay, sinasabi ko sa'yo. Kailangan malaman mo yung needs ng mga tao.
Asan? Hati tayo, uy. Yung sa akin.
2K, 1K lang.
Oh, pwede na.
Ay, ininom na. Nagpa-safe na. O, di ba?
Nagpa-save na.
Nagpa-safe na.
Kaya.
Oo.
Oh.
Ano? Okay?
Makakaganga. Sakto lang yung 2K.
Ah, sabi ko na eh.
Gusto mo gawin 3K ko pa.
Hindi, okay na to. Okay na.
Hindi, 3K ko na.
Hindi, okay.
Mainit ang ulo, mainit ang ulo, walang mesa.
Nakakaganda eh.
Eh, salamat ah.
Dami, dami niya pera. Ha? Malino.
Oo, oh, sticker para sa inyo. Ayun. Oh, lahat na, kayo na po magbigay. Ayun. Thank you ha. Salamat sa masarap na lechon ha. Thank you. Ito, may motor dito guys oh. Isang Ducati Panigale.
Baka gusto mo subukan.
Eh, ha?
Ano, Jay?
Eh, <laughs> start lang, start lang, start, start.
Oo, sige, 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 sige.
Oh, video mo, boss. Oh, ito ay kay, ano pangalan mo, boss?
Ayan.
Si Boss Jordan, yan ang owner ng Quiz Lechon dito sa Cebu.
Jordan, Jordan. Ayan.
Pumunta kayo, napakasarap ngayon. Itatry natin yung kanyang motor. Ano lang, cold start lang, cold start.
Thank you. Sarap kasi pag naka-sports.
Oo.
Yan.
Sa pangarap ko ng Oo.
Ayan, ganyan yung init niya, sobra. Sakto lang. Pag naka-big bike ka, normal talaga yung init. Ayan, ayan, ito, ito. Ayan.
May pinalitan na kaya hindi mainit.
Oo. May intercooler siya.
Ah, intercooler. Ganda.
Dream bike yan eh.
Ayan.